Isang magulang na O F W ang nagbahagi ng kanyang galit dahil di umano sa pabayaan ng isang hospital na naging sanhi ng pagkamatay ng kanyang anak. Sa mga oras nga na nakikiusap na ang kasama ng pasyente na i-transfer na ito sa ibang hospital dahil ayon nga sa pasyente ay hindi na talaga nito kaya at hirap na hirap na ito. Pero sa halip na i-transfer nga ito ay sari-sari pang paliwanag ang binigay sa kanila ng kausap nila noong mga oras na iyon. Sinabi nga sa kanila na hindi raw agad-agad pwedeng ibiyahe ang pasyente at kailangan hintayin muna itong maging stable. At kailangan din daw makipag-coordinate muna sa hospital na lilipatan at hintayin kung ano ang sasabihin ng doktor. At kung ano nga nangyari sa mga oras na yon habang nakikipag-usap sila sa taong tinutukoy natin, panoorin natin ang buong detalye ng video na to.
Gawa kayo ng paraan kasi malapit. Hirap, oh, hirap na. Kaya nga, di kape. Hindi pa ito pwede magkape.
Nahihirapan na siyang huminga. Yeah. Laban mo lang yan, isa. Ace.
Hindi ko na nga kaya. Kulit nyo.
Ang ina, Ace. Huwag ka susuko. Ace. Wala na kami magagawa. Walang sasakyan, wala kaming matawagan. Ito po, yung tinawag namin na ambulansya, di pa rin lililipat. Dok, di pa ba talaga siya malilipat ng ospital kahit may, kahit may ano po, ambulansya? Di po siya malilipat ng ospital.
Sir, saglit lang. Kino-coordinate pa po kasi nila sa ibang ospital. Ano?
Ano po ba eh, baka mamatay na rin po kasi ito kung...
Yung pasyente niyo, yung pasyente niyo po kasi sa totoo lang is high risk. Ibig sabihin po medyo delikado. Kaya nga po ang inaano nila is maitawag para pagdating natin ng ospital, matanggapin na po tayo agad, no?
Opo.
Yan po yung ano nila.
Eh, paano po yung...
Kasi po, ospital po talaga magko-coordinate dun sa paglilipatan nating ospital.
Paano po yan, ma'am? Mamamatay na po yung pasyente kung ganyan.
Hindi, sir, ganito kasi. Kaya hindi nila kayo mai-accommodate dito. Hindi nila, hindi kaya ng facility.
Hayaan na lang po kami. Hayaan na lang pong mamatay dito, ha?
Hindi, hindi po. Hindi po kasi nila kaya yung facility dito. Kaya nga po kami nandito is para,
May mga vehicle naman po na pwedeng ilipat sana, ma'am.
oo nga po, sir, may protocol po kasi sa bawat ospital. Kung vehicle po, ayan po kami, oh, ambulansya. Kaya po namin kayong i-travel kahit saan. Yan nga lang po, kino-coordinate po nila kayo para pagdating po doon is tanggapin tayo. Kasi tatanggalin yung aparato niya, tatanggalin yung ano niya sa kamay.
Kaya nga po, eh, paano po yan siya dyan kung hindi siya kikilos?
Relax ka lang muna.
Hindi na daw po niya kaya.
Ayun nga, sinasabi ko na rin naman sa kanila. Parang, kasi kami sir, sa totoo lang, Is first aid kami at ambulance transport kami.
Opo. Eh, paano pag mangyayari po sa kanya ngayon dito?
Ano man, ano man ang mang... Yun nga, saglit lang po. Ano man, ano man ang mangyari sa kanya sa loob ng ambulansya is wala ka, wala kaming magagawa sa kanya kundi first aid kasi kami ambulance transfer lang.
Hmm. Mhm.
Dito kasi, ospital to. Ano man, ano man ang mangyari sa kanya dito, may mga doktor na mag-aano.
Para saan po yung pinirmahan ko kanina? Na yung pinirmahan po na lilipat daw po ng ospital, eh wala naman pong, tumawag naman po ng ambulansya, hindi naman po linilipat ng ospital.
Nag-waiver na po ba kayo? Eh, inaantay pa, inaantay pa po kasi nila na ma-coordinate yun
Pinapirma po ako na ano.
Meron pa bang...
sa ano.
Hindi kasi pwede natin yan bitbitin ng ganun-ganun yan. Kung ako lang ang tatanungin, hindi ko isasakay yan.
Opo.
Tingnan mo yung oxygen niya. Bumababa pa.
Bumabagsak pa, oh.
Tagna ninety-two pa.
Eh paano po yan? Mamamatay na po siya dito pag gano'n?
Kaya nga lang sir, pinaliliwanag namin sa inyo. Kailangan i-stable muna yan bago bumiyahe.
Opo. Opo.
Kaya ikino-coordinate yan. Kasi alam naman nila yung ano eh.
Ay, naku.
Antayin natin yung doktor na magsasabi ha. Kaya ako tinatawag nila.
Hmm.
Kasi sa totoo lang, tingnan mo sir, oh, huwag kang kakabahan ha. Basta inhale, exhale ka lang ha.
Hindi na daw niya kinakaya.
Eh, sir, kasi kami, wala rin kami magagawa.
Kawawa naman yung bata.
Kung ibabiyahe namin kayo, mahirap naman ibiyahe ng ganyan yan. Kaya kailangan may stable siya ha.
Aware naman tayo sa iba't ibang protocol ng mga hospital sa Pilipinas. Pero sana kung ganitong sitwasyon na ay sana magbigay naman sila ng kahit konting consideration dahil baka sakaling kung may ginawa sila ay buhay pa siguro ang pasyente sa ngayon. At sana nga ay mabigyan ng aksyon kung talagang mapatunayan na nagkaroon ng pagkukulang ang nasabing hospital at para hindi na ito maulit pa sa mga ibang pasyente. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating channel. Maraming salamat sa iyong panonood.